Ay! Yawa! Ay! Yawa! Yawa! Yawa kay kaka mga bro.
Hello mga ka-pigeon! Welcome back to my channel. And for today's video, si magkatawa. <laughs>
Nakunat man gyud ko, nag-ending, nag-entrance naman di ay.
And for today's video ay nandito nga ang ating bisita, the Buhakhak Queen. Yung tawa pa lang niya nakaka-good vibes na minsan naasar ka pero mas lawang pa rin yung good vibes. Walang iba ang super in love, ang may bahay, <laughs> ang misis.
Panta nga to.
Si Mrs.
Legit.
Sabit. Pero hindi po siya Sabit ha, kasi siya yung original.
Yes.
Walang iba ang nag-iisang Jean Volag Vlog.
Vlog.
Ayan.
<laughs> Thank you so much.
Ayan. So, kumusta ka na, Jean?
Ito okay pa rin, lumalaban pa rin sa buhay. Oo. Paano kami mga <laughs>
<laughs> Nagpunta siya dito kasi nagpakulay kami ni Brenda.
Yes.
Tingnan niyo man yung hair color ko. Very true.
Yes.
Para akong ano, member ng ano.
Green Lantern.
<laughs> So, meron tayong 48 na question.
<laughs> Ha?
<laughs> Sana.
Sabi mo 47.
<laughs>
<laughs>
So, first question is, kumusta na yung parlor?
Actually, andyan naman po ang parlor. Consistent naman din yung parlor ko araw-araw. Oo. Medyo may kahinaan ngayon kasi January. So, nung per month na talaga malakas yung salon. Pero okay naman din, nakakaraos din kahit paano. Meron man din mga regular client ko bumabalik, magpapariban, gano'n, gano'n.
Hinaan mo pa yung boses mo para marinig tayo.
Kasi,
Wala tayong lapel, dai. Wala tayong mic.
<laughs> Kasi ano.
Parang awa mo na. <laughs>
<laughs> Oh, tapos yun lang.
And next question is, nag-aano ka pa rin ba? Nagko-content ka pa rin?
Actually, medyo busy. Minsan lang kami nagbablog ng asawa ko, ganun, ganun.
At kasama na talaga siya sa vlog mo, di ba?
Kasi dati nahiya kasi yan dati.
Pero ngayon, marunong na siya. So, my question is, ano ba yung, pag nagsahod ba kayo, may porsyento din ba siya?
Wala po, guys. Kasi yung asawa ko, guys, kasi hindi pa siya nagbe-base ng money, tsaka wala siyang pakialam sa pera. Ang gusto lang niya na may pagkain yung baboy, para kung magpapakain siya ng Bah! Yawa! Yawa! Yawa kay kaka mga friend.
<laughs> Lain kay kaay ko.
Ay, Ginoo ko, Lord. Sige, sige.
May permit ba kayo dito?
<laughs> Gusto ko kulbaan kay kumang.
Nagagalit
Blue na pala ang buhok ni Chucky, no?
Ba't binasa mo?
Hindi, ano ko, di namin buhangin kasi. Istorya mi. Tapos ka na.
<laughs> So, ayan na nga.
Sorry guys, napasigaw ako guys.
<laughs>
Tingyawa mabarinda kasi. Alam mo guys, pag nito ako guys, mamatay ako guys. Hindi sa appendix.
<laughs>
Lalaki ang puso ko dito, buwisit.
So, ayun na nga. Hindi siya nanghihingi sa'yo ng part ng video or part ng kita ng video. Napakaswerte mo naman, Jane.
Kaya nga. <laughs> Kasi,
Nakapangalan na kasi sa kanya. Ang ATM.
<laughs> hindi kasi, ano po guys, kasi sabi na sa akin, love, kung gusto mo na malagaan ko ng ayos yung baboy, gusto ko na hindi ko lang kulang yung pagkain ng baboy, may feeds, tapos may pollard, yung gawin kahit ano, basta kumpleto sa bahay na meron.
Ah, taray. Ikaw na to.
If ever maghiwalay kayo, babawiin mo yung mga nabigay mo sa kanya.
Yung motor.
<laughs> Parang may kilala akong ganon.
<laughs>
Tsaka.
<laughs>
Tsaka, cellphone?
Naka-brace, brace, brace.
Yung brace? Ano? Tatanggalan mo ng mga tornilyo yon?
<laughs> Ipatanggal ko kay Doc, ano, Doc Salcedo.
Pero if ever man naghiwalay kayo, mga binigay mo, kukunin mo hindi.
Hindi, kasi syempre binigay mo na yan sa tao eh. Ang pangit naman kasi na binigay mo na tapos kukunin mo pa.
Tsaka nung binigay mo yun, mahal mo siya at happy ka, di ba?
Oo. Pero kung pag sa pilitan parang hindi ka happy kasi niloloko ka, yun naman ang pinaka ano.
<laughs> Parang may kilala, parang may hugot ka.
<laughs> Di ba ano?
Okay, bye.
Wala naman kasi
<laughs>
Ay, di ako yun, ho.
akong hugot. Wala naman kasi akong hugot sa ano. Syempre kung anong meron tayo ngayon, syempre doon tayo magiging masaya, di ba?
Oo.
Plastic.
I-treasure yung mga moment na masaya kayo.
Yes, i-treasure mo yung mga moment. Pero pangit naman kasi yung mga moment na iti-treasure mo na alam mo na na niloloko ka, alam mo na na may babae, na alam
Plastic!
Oo.
mo naman na kung anong habol sa'yo. Yun naman kasi ang pinakapangit, di ba?
Plastic!
Oo.
So ngayon, di ba, nagko-content kayo ng asawa mo at nakikita ko naman yung million yung views, yung ibang content nyo.
Hmm. Hmm.
So pwede nyo mo bang i-reveal yung sahod mo? Kung magkano? 6 digit? 5 digit?
Ano, umaabot kami ng 9 digit. Wow!
Saka, Kong TV,
<laughs> Team Payaman, Zainab, Tony.
Team Payaman.
Hindi, umabot kami, nung nakaraan, ano, umabot kami ng ano, 6 lang.
6, no? Oh, at least, di ba? Kami nga, Diyos ko, wala nga, 3 months, oh.
Pero yung 6 digit na yon, isang beses lang yon. Tapos yun, pinapagawa namin ng bahay ng baboy. Tangkalan.
At least may nakita kayo, di ba?
Tapos naparenovate namin yung salon.
Oh, di ba? Ang daming napuntahan ng ano.
Mm. Mm.
So next question is, ilang taon na kayo ni hubby mo?
Actually, magto 2 years na kami ngayong June 10. Matagal-tagal pa pero inaano ko na talaga na ina-advance ko na talaga <laughs> na 2 years, oo.
Ina-advance mo na. <laughs> Nga, 2 years. <laughs>
Kasi kung magpaghiwalay siya, love, hindi pa tayo nag 2 years, love.
Bakit may kontrata?
<laughs> Oh my God. <laughs> Huwag mo na akong payain, love. <laughs> Sabi ko ganun. Oo.
Pero gaano ka sweet bilang partner si Jake?
Actually talaga guys, yung asawa ko guys, napaka-sweet talaga niya guys, kahit maraming tao, ganun, wala siyang pakialam. Kasi sabi na sa kung ano, minsan kasi guys, ako ang na ano guys, na love, huwag masyadong ganun-ganun.
Ah, kasi clingy siya, no?
Oo.
Kahit maraming tao, Sweet siya.
Kahit maraming tao. Sweet siya.
Napaka ano mo naman, sweet.
Ay! Yawa! Mabrinda, uy!
Murag di mo mahuman niya mong vlog ani.
Set! Oh.
Tapos ano ba yan? Nagsama na kayo sa isang bahay?
Ano, first of kuan talaga kasi dati ayaw na sa akin na napapunta ako dun sa kanila.
Oh.
Kasi nga kinakahiya na talaga ako dati.
Ah, talaga?
Oo, kasi inaraw-araw ko talaga siya. Siyempre, ikaw pa naman, bet mo yung lalaki tapos siya lang mag-isa sa bahay nila tapos wala kasamang magulang, hindi mo talaga anuhin. Siyempre sabi niya sa akin, mahal niya ako. Siyempre, lubos-lubusin ko, sinabi ko sa kanya, oh, mahal mo ako, di ba? Oh. So, ipakuan mo sa akin na mahal mo ako. Sabi sa akin, love, mahal naman kita, love, pero wag naman araw-araw kan dito kasi nandito yung lola ko, mga tiyuhin ko. Ano sasabihin ng ibang tao? Eh, wala akong pakialam, mahal mo ako. Paglaban ko talaga yung sinasabing mahal mo ako, talaga ako.
Ah, ano pala kayo ng mga ganyang eksena?
Oo! Minsan ano, si Bakla, punta ako doon. Tapos sa salon, minsan, kahit may customer, tinatanggihan ko kasi gusto ko siya makita, love ko siya. Ay! Ganon. Kahit napakalayo ng ano talagang magbumotor si Bakla, papunta doon sa bukid. Tapos, mga 6, ay, nangangati naman ng ulo yun kasi mga barkada niya. Nawala yung mga barkada kasi
So, yung attention niya nasa iyo.
Nasa akin. Tapos nag-usap kami, sabi ko sa akin, love, nandito ka naman sa bahay, love, ganun, ganun. Di ba sabi ko man sa'yo, huwag ka muna ngayon, kahit mga ilang araw bago ka pumunta dito, ganun, ganun. Kasi nga meron nga, uy, wala akong pakialam kasi sabi mo sa akin, mahal mo ako, kaya pinandigan ko yung sinasabi ko, mahal mo ako, dapat namimiss mo ako, gusto mo araw-araw, ganun, ganun, ganun eksena ko. Sabi na sa akin, sige, papayag ako, pero alas 10 ng gabi, uwi ka na, kundi alas 11, alas 12.
Ah, okay.
Oo, tapos magkakantutan. Ah!
Ayos ka.
Tapos ano muna kami, gaganon muna kami.
Oh.
Tapos ng ganon, pahinga muna ng mga isang oras. Alas 10, love, umuwi ka na kasi alas 10 na. Si bakla, bukid, drive, natatakot sa mga baliti. My God, <laughs> pauwi.
Ah, kasi nga malayo talaga sa kanila, no?
Oo, kasi sa Danao, sa amin hasaan lang. Eh, nasa taas yung kanila eh.
Oh.
Oo, kaya yun.
Akala ko naman kasi na nung nagsama kayo is okay talaga kayo nung umpisa na.
Hindi pa kami okay. Marami pa akong pinagdadaanan.
Ah,
Tapos meron talagang Ano na tagang, sabi ko ayaw ko na, parang ayaw na sa akin, ganun-ganon. Parang sobrang seloso.
Seloso ba siya?
Sa ngayon, siya ang seloso ngayon. Dati ako yung napakaseloso talaga. Lahat-lahat.
Kaya pala naglaylo ka na sa amin, no? Yung minsan ka na lang
Minsan ako napunta dito, ganun-ganon.
pag may mga pakulay lang.
Busy, oo. Tapos, ang dami ko nahuli yan dati sa cellphone, mga bakla, ang daming bakla nag, ano yun sa kanya. Oo. Pero nga dito sa socialclimber eh.
Parang kilala ko.
Oo.
Kilala ko.
<laughs>
Kita ko yun. A-apply nga din sana ako eh. <laughs>
<laughs> Oo.
Kaso parang hindi ko mag-carry, eh.
Pero hawak ko na account niya.
Wala akong Cocomelon.
Oo.
Hindi mahaba yung dito ko.
<laughs> Oo, dapat lang.
Wala akong nakaganon. Oo.
Magkapasingilan tayo, pero
Kasi nga, ano talaga, physically talaga perfect na talaga si JheanBulag, guys.
dati yon.
Tingnan niyo naman ngayon, no, parang papa na siya ng ano niya.
Yung papa, tiyuhin, ina mo.
Ano? <laughs> So ngayon, yung negosyo mo is meron kang babuyan, meron kang parlor.
<laughs> Baboyan. Mm.
So, sa mga negosyo mo, kumikita naman lahat.
Oo, sa awa ng Diyos.
Kasi ang sipag,
Kasi nga natutulong, masipag kasi ng asawa ko. Kasi kung hindi pala masipag ang asawa ko, maarte ang mapapakain ng baboy.
tagal mo nang,
Maghanap ng diskarte kung paano kami makatipid ng feeds, ng pagkain ng baboy, talagang wala.
at saka matagal siguro kayo naghiwalay.
Naisip talaga namin yun. Tsaka ano, malapit ako magda-down, no? Nakala ko magsarado na yung salon dati kasi nagkasakit nga ako, di ba?
Di ba nga, parang, oh, naoperahan ka.
Naoperahan nga ako. 2 months ako walang work. Sabi ko, Lord, paano na to, Lord? Ganun, ganun.
Paano ka bumangon?
Tiwala na talaga ako kay God.
Tapos, nandyan kasi siya, no, yung asawa mo.
Nandun siya. Tapos, I'm so very blessed kasi yung nag-ano yung mga baboy, tawag dito, yung nagkabuntis-buntisan na lahat. Doon ako kumukuha ng suporta, ng pambili ng gamot ko. Kahit buntis pa yung baboy, meron magsabi na, kung kukuha na siya.
Kukuha na siya.
Yung parang bakos, hindi tawag sa atin.
So, laban lang talaga, no?
Laban talaga sa buhay. Tsaka huwag kang mawala ng pag-asa. Talagang pag andyan talaga si God lagi sa ano mo, talagang hindi mo alam na may blessing na talagang darating sa'yo.
So, last question. Paano mo i-encourage yung mga baguhang nagko-content ngayon? Especially ikaw talaga is nakita ko na consistent yung malaki yung views mo kasi nga kasama mo yung jowa mo. Lalo na yung mga member ng LGBTQ na na-inspired sa story ng buhay niyo na mag-asawa. Paano mo sila i-encourage na to do like sa mga nagvo-vlog?
Actually talaga guys, yung pagbablog naman talaga is hindi mo talaga alam na mabibitan ka ng mga followers, mag-upload ka ng mga video, hindi mo alam na, oh, nag-million yun. Talagang magugulat ka lang talaga na, ay, ang lakas ng video na to, ganun-ganun, eh, parang wala namang kwenta yon, ganun-ganon.
Oo.
Masasabi mo yung ganun na hindi todo effort sa pag-i-edit ng mga ganun-ganon. Tapos, yung mga bagong ano, ipagpatuloy na talaga yung pagbablog kasi hindi pa natin alam na kinabukasan may mga followers ka, ganun-ganon. Huwag kang mahiya mag-vlog kasi meron kasing iba na magbablog-vlog ka tapos makita mo, ay 10 views lang, 1 day ago, ay 11 lang, ay 20 lang, 50, 100. Huwag ganun. Kailangan think positive ka kasi sa lahat ng mga videos na ina-upload mo, pag meron kang isang upload na na nag-viral, i-review ng mga followers yon.
Nag-viral.
Tapos yun, hanggat sa magki-click yung mga videos na o mga dati mo, ganun-ganon.
Dati mo.
Yun lang, talagang, and then sa mga lahat ng mga ano, sa mga ano lang, sa advice ko lang sa mga LGBT member ko yun, no, na kung magmahal kayo ng ano, ng isang tao, huwag kayong ano, huwag kayong pera lang ipapalakad niyo sa lalaki. Kasi guys, ano, kasi pag once na pera ang pinag ano mo sa lalaki, paano pag wala ka ng pera? So, wala ka ng lalaki, iiwan ka naman din talaga.
Oo.
So, kailangan pag love, wala naman talaga yan sa physical ano mo, 'di ba?
Oo.
Talagang meron kasing mga lalaki na ma-in love sa pagki-care mo sa kanya, na meron siyang hinahanap na hindi na, kunwari, hindi nabigay ng magulang niya yung pagmamahal, tapos na anuhan mo na, punuan mo yung pagmamahal, o doon talaga siya mapapall.
So doon mapofall.
Tingnan mo naman ako, di ba? Ilang taon na ako? Mag 34 na ako ngayong May. Yung asawa ko, mag-18 pa lang. Oh.
Ah, 18 pa ba?
16 pa lang siya na naging kami. Ginoo ko. Oh.
Grabe no.
Di ba? So, I'm so very blessed talaga na laging matigas yung <laughs>
<laughs> Ayop. So, JheanBulag, maraming maraming salamat sa time and salamat sa buhok ko.
Yes.
Pero babayaran ko po to, hindi po to libre ha.
Yes. Ah, yes.
Ayan.
Tsaka hindi mo ko punta dito na yung magbabayad.
Oo. <laughs> At saka, <laughs> sa lahat po na taga Misamis Oriental, malapit sa saan, kung gusto niyo magpakulay, magpariban, ayan, Generic Salon.
<laughs> Yes. Ay, thank you so much, Mama Gwen.
And maraming maraming salamat din sa time mo and sana ma-interview pa kita with your husband soon.
Yes. Soon.
Gusto ko naman siya makausap kasi parang na ano ako, nainggit ako sa relasyon niyo pero
Eh, meron ka naman talagang relasyon, eh, talagang makakati ka naman.
oo, kasi malandi ako, kate.
Hindi tawa, iniwan ka nilang lang.
Maganda naman sana yung relasyon ko kaso lang ako lang yung talaga malibog. Lahat na okay na, happy? Happy na. <laughs> So maraming maraming salamat mga ka-PJ and see you on my next vlog.
<laughs> Yes, thank you so much!
Bye!